Gusto niyo maganda oh. Red Horse, tapos pulutan sardinas. Ayok. Kuya Marvin, patay tayo Kuya Marvin. Ulan na. Basa yung ano yata motor mo. Hindi ba yan?
Grabe na ba yun? Luyo nito hana oh. Basa na yun eh.
Oh, bagay sa'yo ba?
Oh? No? Di may silong-silong niya, tamaan pa ng isa oh.
Ha?
Oh?
Yun nga eh.
Unsa may makasulti ba sa bagyong Emong?
Ha?
Unsa may makasulti nimo?
Buisit na ulo, buisit na bagyo yan. Sunod daw, bagyong kupal daw eh.
Ha?
Bagyong kupal.
La.
Lakas oh. Ito mo dito ba yun?
Ano sabi mo, pre?
Tara, panibago naman to eh.
Wala eh. Ganun talaga eh.
Ah, ganun talaga.
Wala na kumpay ito.
Ulan talaga eh, walang humpay eh.
Hanggang December lang ito ulan eh.
Nako, paano piyesta bukas eh? Matuloy ba? Matutuloy ba to? Piyesta bukas, oh.
Pesta pa naman bukas, pesta oh.
Nako.
Yan ang ano yan?
Ayan guys, oh, pinag-usapan namin kasi piyesta eh.
Piras ng pesta.
Dispiras ngayon eh.
Piras ng pesta yan.
Baka ngayon lang itong ulan.
Hanggang ano yan?
Tuloy-tuloy ito.
Isang buwan na yan.
<laughs>
Gago, isang taon yan, bay. Isang taon.
Isang taon yan eh.
Woo!
Doon ka pupulutin sa ano, Visayas,
Oh, mga idol, okay, grabe ang tugtog ni Bay.
Wala. Ah, walang tigil eh.
J Brothers, sorry mahal. Siguro nagkamali ni sa asawa kagabi, nagkamali ni. Kay sorry mahal ba? Kasala siya.
Nagkamali ako, parang asawa kong tinira eh.
<laughs> Ang isa oh.
Ayos to, ulan.
Ang isa busy kayo, busy kayo. True? Nasa siguro ka text ni.
Tsahin mo na kaping ko.
<laughs>
Ay pa, si Doña Lee, si Lola ano.
Oh?
Si Doña ano,
Oh?
Loni oh.
Doña Luning.
Sorry mahal.
Doña Loni!
Grabe. Pasaylo ako, higugma. Oh? Pero usa may makasulti mo bay kaning tuhana di man nigi oh, di man mo silong.
Na, kawawa na yan, oh. Eh, paano yan, oh?
La.
Ano, kawawa na, iba na, tumutulo na ibang ano.
Ha?
Tumutol.
Wala?
Iba na, iba na kulay ng ano. Sa tagal ng ulan.
Pinapawisan ng puta.
Isang linggo na eh, oh.
La.
Ano nyo yan?
Parang gihipa na.
Oh. Hirap na hirap na oh.
Ah, bay, gihipa daw.
Oo.
Yung lola yata ni Kuya Marvin, Bisaya din eh. Bisaya din yung lola ni Kuya Marvin eh.
Ah. Yung lola ko, oh, waray yun.
Awaray.
Waray.
Wala tigom.
Waray yung lola ko.
Oh.
Waray yung tapang yun.
Oh, malakag ng sundang. Oh, malakag ng sundang yan.
Marunong-marunong ng itak oh.
Mm.
La.
Habol-habol ka kahit saan, puta.
Inana na bay kanang pulahan bitaw sa probinsya, magburong siya pula nga panyo.
Buti wala pong ano yun.
<laughs>
Pumapatay ng tao yun, lagi. Eh, may ganyan nga yun.
Pulahan siguro ka no?
Ah.
Meron dito.
Ha? Lahi kag pulahan?
May ano, bandage na.
Oo.
Pulahan siguro no?
Pink lang ako ba?
<laughs>
<laughs> Hindi ako pula.
Okay.
Gusto ko ba pera, pera.
Ano, ano? Ayun na, oh, Loni, oh.
Oh.
Ayun, oh.
Oh, ha?
Ano yan?
<laughs> Oh. Ha?
Paul!
Ay, hatid ka na dyan. Bole!
Ayun na!
5,000.
Paul!
Oh, ano sabi mo? Meron na?
Eh, sahod ako sa'yo kaya.
Ayun na, oh. Pinasok na!
Oh.
Ay,
Oti!
Oh. <laughs>
Ay, pinasok na!
Kuya Marvin. Kuya Marvin, hindi na sardinas.
La.
Okay na!
Ano na? Kuha na?
Jollibee.
Karne na.
Jollibee na tayo.
<laughs> Jollibee na.
Eh, pinasok na oh.
Aking
Oh.
Sumenyas na si Bat.
mahal.
Ah, yun oh.
Lah, grabe, viral kali ba? Oh.
Puta, parang lasing, hindi pa ako lasing ba yun?
Grabe.
Okay lang yun eh.
Oh.
Mula ba?
Kailan tayo mag-set up? Magkanta sa bahay nyo? Oh, sama tayo si Pre Marvin.
Oh.
Nagsusumamo.
Ayun oh.
Oh.
Mga boy,
Oh.
Hindi, yung ano nila Marvin.
sige boy.
Kuya Marvin, buti nga ngayon, punta tayo eh.
Oh. Lah.
Maulan eh.
Kay Marvin eh.
Oh, maulan eh.
Maulan eh.
Maulan.
Makalat eh. Pag mga makalat pag tag-ulan.
Oh.
Dahil basa no.
Naamin ko. Oo, dahil basa.
Ganda.
Maganda pag tag ano.
Ano, parang kaboses mo si Juan, G Brothers?
See?
G Brothers.
Yung aso sa amin.
<laughs>
Kapitbahay. <laughs> Boses ko eh.
Taga ano, maganda ganyan, taglamig, tag-init.
Taglamig.
No?
Bay, patay mo na yung buwan natin, bay. Walang yata. Viewers lang yan, ano? Ilan?
Oh.
5 lang.
Mag-viral to. Oh, viral to.
Ah, ano yan? Tanga.
Wala, puta.
3 million, no?
Oh, marami akong followers.
Ha? 3 million, 3 pesos.
Oo.
Oh. Yan guys ha, paki-like and share lang.
Di dapat tanungin mo yung mga kasama natin dyan sa loob. Eh, ano sa loob? Oh.
Oh.
May kilala ka naman dyan.
Oh, dito kami mga idol kay grabe ang ulan ba. So pinatila namin kumanta si Bay ng G Brothers. Lumakas.
Biglang lumakas, ano?
Bigyan mo ba to? Walang ya ka, bay. Pataas mo na, bay. Ako pala binibikuhan mo.
<laughs> Ah, good vibes na to mga idol. Ah. Good vibes na to mga idol. Good vibes na to kasi oh.
Mga kanta mo, pag ano na eh, malungkot na yung paligid eh.
Oh. Oh, sorry mahal eh.
Sorry, mahal pa rin.
Oh, nagkamali talaga to sa asawa.
Baka, palitan naman yung masigla.
Oh.
Kasi malungkot na yung paligid.
Oh, ay.
Isang linggo na tayo.
Pinatay tuloy, pinatay di ba? <laughs>
Isang linggo na tayo binabagyo, yo. Ganun pa rin.